So, announcement lang. Top 4 natin ngayon sa lightweight.
Onte, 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 onte dito, center. Walang buhok.
Ano daw? Ano sa walang buhok? Ay! Kalbo versus mahabang buhok.
Logay, nakapaa.
Everest grip, huwag daw mag-reload.
Logay, nakapaa.
Uy, masama mag-load, be.
Dapat pala nagpaa.
Nasa-shoot yung play. Isip. Uy, bawal mag-load. Masama yan. Hindi pa pala yun. Sorry.
Ayun na,
Hindi pa pala yung karga na yun. Ano ba naman yan? Ano masasabi? Ano masasabi? Kuya Jobert, Kuya Jobert.
Gagalingan.
Ikaw daw gagalingan. Ikaw, ikaw, ikaw.
Talo na.
<laughs> Tinanggap na lang niya, guys. Kuya Jobert, kaya kuya. Ay! Ay, tinitigan, tinitigan! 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 Wa, wa, uy! Strapa! <laughs> Ganun sana.
Gusto mo patagalin, ha?
Tinititigan lang ni Kuya Jobert. Ay, masyadong, ay, kinaganon lang. Pag natalo ko, hindi maniniwala na talaga ako sa magic. Go, kuya! <laughs> Nananakit yung commentator.
Onte. Okay na, okay na.
Pag natalo, kawawa.
Shoulder, shoulder.
Ay, may palambing. <laughs> Tinititigan talaga eh. Oh, pa-elbow ah. Elbow foul! Elbow foul! Ano ba kasi yan? Ba't may mga ganun? Nakakaingit eh.
Ay, sa baba.
Nahulog ko tuloy yung ano. Ayaw na talaga. Ayaw! Nice one!
Go, Lad! Go, Lad! Bibaba mamaya.
Mas malakas pa sa microphone ah. Eh, Aaron. Wala na. Hindi ko rin alam eh.
Lalo, lupa!
Lalo, may bemba ka mamaya.
Ano? Paging ulit kay Aaron. Wala talaga si Aaron.
Ha? Oo nga. Sinong mananalo? Loaded.
Aray ko.
Nice. Again, PG yung kay Aaron. Isang foul na lang, both sides. Makinig kayo ha, isang... Oy! Warningan! Isang warning na lang, by default na si Talisman ha. Nakapareho na kayong naka-foul eh. Isang warning na lang. Tig isang foul na eh. Nag-warning kay, ano? Nag-warning kay Reyes. Pag na-warning si Reyes ay isa pang beses na screen by default si Talisman.
Okay, close. Wrist onte, wrist onte dito, wrist onte dito. Go!
Ayun. Uy! Wala pa! Ay! Uy! Nice one! So, si Kuya Loaded. Chris. Chris. Kuya naka-gray, Chris. Russell. At referee's gift na nga po.
Nice! Rudolph!
Gago ka ba? Hindi, nakapost kasi. Tutuloy ko lang yung video.
Knuckles. Sige, nice. Nice one. Ano name nun? Si Terrence?
Ay, kalaban yung magka-team.
Dalawa na, ay ano ha, tatlo na lang nasa losing
Ulo!
Ayan na, magkakasubukan.
Magkakasubukan na.
Ayan na.
Magkapit bahay, magkalaban. Lalo!
Ano? Ano daw?
Ano? Ano?
Ay, elbow daw si Reyes.
Vegeta versus Goku.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ano yun?
Vegeta versus Goku.
Ay,
Goku ako dyan, Goku.
Ikaw, Reyes. Ayun lang.
Ulo, isipin mo, leg ng baboy yan.
Labanan ng mga mabagsik. Nakapit daw. Referee's grip.
Kalaban, magkapit bahay. Kapit bahay.
Riz, Reyes, Riz. Reyes. Kawawarningan ka Sa.
Lalo, lalo!
Oh, Pogi.
Hype na hype!
Hype na hype!
Magwala na lang muna. Anyways, both of you are twice to beat. Patalo, wait lang!
Alis ma, parang nakawak ka ng bakal.
Patalo dito, may lalaban pa lang dito sa labas. Patalo dito para pumunta pa sa losing bracket. Maglalaro ka dun sa mananalo mamaya. Tapos, same sa in-explain ko kanina sa kanila. Pagka waiting ka, tapos kung sino mananalo sa kanila, yun yung makakalaro mo. Oo. Oo. Pero kasi if ever na matalo si Edward ng dalawang Beses. If ever nga, di ba?
Wow, ganda. Para ano lang.
Kanina pa ako wala dito, no, kung ano. Anyway, sige, kaya na. Kaya na yan, alam niyo naman na yan eh. Lulukuhan pa ba tayo dito? Shoulders first. Warning kay Talisman. Warning kay Talisman. Okay na. Wala na. Wala na, guys. Top 3.
Hello!
Walang nakinig. Wait lang!
Hello!
Saglit lang anyways. Ang matatalo dito, automatic top 4. Ang mananalo dito, kakalabanin si Talisman para malaman kung ano magiging top 1.
Ang ano kasi pare. Ang ano kasi dito sa best ko kasi tatalo. Sa best ko lang.
Tara, tara. Nice. Wait lang. Mananalo dito, kalabanin si Kuya Jobert, ha?
Top 4, top 4, kaya na, top 4. Top 4, kahit medyo lang. Oo, may pa.
Talisman and
Sana, ay, ulo, pinapagalit talaga niyo ito.
Dito kaya? Guys, pag natalo ka dyan, ewan mo ah. Ano to, referee split?
Pumasok sana.
Ay? Ay, wala pa! Wala na!
Wala!
Kasi may pera na yun! Gagawa na lang ng table!
Wala, loke!
Wala na daw cash prize, magagawa na lang daw ng table yung pera dito.
Lumalakas!
Uwi ka talaga lechon.
Tinulungan pa.
Patay! Wala, may video yan! Galingan mo! Wala, may pamay ka na. Wala, dami nagbibideo niya, no?
Matalo dito, mag-kiss.
Ayun.
Kiss kita, ulo, kiss kita.
Uwi ka ng trophy. Titigan mo nga. Titigan mo.
Huwag kayong mag-alala. Kung sino naman nanalo, matalo sa inyo, pareho naman na kayo may trophy. Pwede na yan. Papahirap pa kayo eh. Di ba kayo pagod? Sana all. Uy, malapit na tayo matapos. Sabi may kayo kasunod. Yes!
Hindi yan.
Pwede nang matapos.
Trophy. Trophy, one top. Nagkatap, nagkatap din. Trophy. Nagkatap po, medal. Wala pa, wala pa.
Tinakot mo ano? Tulungan ka. Ano ba yan? Maglalaban ka naman. Sabihin mo lang sa kinalista. Ay!
Sayang. Natalo.
Anyari, guys? Warning, coach, pwede na yan. Tagal eh. Warning sa referee. Winarning yung ref. Kakapalit na nga lang ng referee eh.
Basta sabi ko, ang mayayabang natatalo.
Ay! Ay! May ganon! Ay! Ikaw wala.
Totoo lang po tayo.
Ay! Ay, sa totoo lang daw.
Kagatin mo ulo! Kagatin mo sa leg!
Kawawa naman.
Shoulder. Mark shoulder. Binukuan! Binukuan! Okay na. Bungo yan talaga.
Uy! Uy! Ay! Elbow foul! Pareho na! Ay, elbow foul kay Talisman.
Ulo, makakita sa akin mamaya. Ulo, may kiss ka.
Dugo na to ni Talisman ang umubos ng malakas. Napapansin ko na yun ah.
Ulo, dami nanonood.
Uy, palilan niyo daw si Ulo. Sabi daw ng mami niya, hindi daw siya pwede umuwi na walang 1,000.
Tapos si Buko.
Pauwiin, eh, para ano daw?
Shoulder pareho.
Tanungin niyo muna kung magkano cash prize before.
Tapos mo na, katalisman. Okay na, okay na. Ulo, pasok mo!
Sige! Sige, lumabang ka,
Anyway,
Magaling!
Huwag ka na umalis dyan, Kuya Jobert. Ay, Kuya Jobert!
Ulo, umuwi ka na!
Kuya Jobert!
Uwi ka na! Uwi ka na! Ulo! Uwi na!
Wala ka ng ulo! Bigay mo na! Wala ka ng ulo!
Kaya,
Wala ka ng ulo!